Masayang makita ng lola si Yejun na nasa park din, masungit na sinita siya ng lolo na kailan pa nagkaroon ng pakialam si Yejun sa kanila. Mukhang hindi kayo masaya na makita ako. Tila masaya na kayo na inaalagaan kayo ng asawa ko. Tugon ni Yejun. Kahit sagasaan pa ako ng truck hindi ako magbabago, angal ng lolo. Ipagpatuloy niyo lang makihalubilo sa asawa ko. Nandito ako para makita si Lola, hindi kayo, pang-aasar ni Yejun sa lolo na akmang susugurin na siya. Ikinatuwa ng lola ang pagbibiruan ni Yejun at ng lolo. Mukhang nagkakasundo na sila giit ni Butler no. Kahit si Yejun ay pansin din yon. Simula ng bata siya. Kung ikukumpara sa ama niya, mas ramdam ni Yejun ang pagkadisgusto sa kanya ng lolo. Ang pagpapakita ng harap-harapan na hindi siya gusto. Nagitla si Yejun nang may humawak sa kamay niya. Si Soo-bin na sinabihan siya kung namiss ba siya. Napamaang ng labi si Yejun. Habang patuloy na bumubulong si Soo-bin sa kanya na tandaan ang kanilang misyon. Pagkatapos siyang tadyakan kanina. Sumunod sa ago si Yejun. Inamin niya na namiss niya si Soo-bin kaya siya sumunod sa park. Nagagalak nang ngumiti si Soo-bin. Sadyang magaling umarte si Yejun pagkatapos gawin na para na siyang kakainin kaninang umaga, isip-isip ni Soo-bin. Hindi kita ginising kasi alam kong pagod ka. Namiss mo talaga ako. Hay! Talagang mahal mo ko ng sobra, paglalambing ni Soo-bin, habang pilit na pinigilan ni Yejun ang mukha ni Soo-bin papalapit sa kanya. Hindi ba alam ni Soo-bin na hindi maganda ang ginagawa niya? Bulong ni Yejun sa isip. Nang makauwi na sila sa mansyon ay nagpaalam na ang mag-asawa. Ngunit pinigilan sila ng lolo na maaari silang kumain ng tanghalian sa mansyon. Tumanggi si Yejun, bagong kasal lang sila ni Soo-bin, at nais niya na magkaroon sila ng oras sa isa't isa. Habang naglalakad ang dalawa ay tinulak ni Yejun si Soo-bin. Turan na hanggang kailan pa bibitaw si Soo-bin sa kanya. Tila nasosobrahan ka na. Dahan-dahan ka lang, ani ni Yejun. Bibitaw na nga ako. Naunahan mo lang ako, sambit ni Soo-bin. Pilit na hinabol ni Soo-bin si Yejun. Nag-aaya na kung maaari silang kumain sa isang sandwich store pero tumanggi si Yejun. Nag-anyaya muli si Soo-bin na pwede naman sila kumain ng baboy at soju. Ngunit wala sa mood si Yejun. Di niya gusto at nakakaramdam siya na hindi siya komportable. Natulala si Soo-bin at iimik sana siya nang mauna magpaalam si Yejun na meron siyang pupuntahan. Saan ka pupunta? Hindi ka ba sasakay sa sasakyan mo? Pahabol na tanong ni Soo-bin. Mind your own business. Hindi ko kailangan sabihin sa'yo lahat, masungit na tugon ni Yejun. Makikipag-date ka ata eh, niloloko mo na ba ako, pahabol ni Soo-bin sa papaalis na si Yejun. Ngunit wala siyang nakuhang sagot at sinabihan na lamang si Yejun na napakaboring na tao. Samantala, sa isang sinihan na padpad si Yejun. Nakatuon ang mata niya sa pinapanood pero ang isip niya ay lumilipad sa eksena nila ni Soo-bin na sinabihan niya na hindi siya komportable. Ayos lang kaya na kumain siya mag-isa hanggang gabi. Isip ni Yejun pero winaksi niya iyon na ano ba ang paki niya. Ang rason kung bakit hindi naman intensyon ni Yejun ang layuan si Soo-bin ay hindi talaga siya komportable. Hindi niya inaasahan na nagiging malapit na sila ni Soo-bin sa isa't isa. Kaya di maiwasan ni Yejun ang makaramdam ng pressure at maging isang tanga. Nang makauwi ay inaasahan na niya ang salubong na pang-aasar ni Soo-bin.
Ngunit katahimikan ang bumungad sa kanya. Tinawag niya si Soo-bin at napansin ang pagkain na nakatiwangwang sa mesa. Hinahanap niya si Soo-bin, ngunit hindi niya makita. Ang tanging lugar na hindi pa niya napupuntahan ay ang kwarto ni Soo-bin. Kakatok na sana si Yejun, ngunit napaisip na kung bakit niya ginagawa ito. At saka umalis sa harap ng kwarto ni Soo-bin nang bumukas iyon. Kailan ka pa nakabalik? Tanong ni Soo-bin. Natulog ka ba pagkatapos mo kumain? Tanong ni Yejun. Wala ako gana na kumain. Nahilo ako kanina kaya nahiga muna ako sandali. Hindi ko namalayan nakatulog na ako, sabi ni Soo-bin at tumungo sa kusina. Humingi siya ng pasensya kay Yejun dahil sa hindi niya naligpit ang mga pagkain. Pinigilan siya ni Yejun na siya na ang magliligpit, ngunit tumanggi si Soo-bin. Nang magtama ang kanilang kamay ay napatingin si Yejun kay Soo-bin. Namumutla at agad na dinama ang noo ni Soo-bin. May sakit ka? Baka indigestion lang ito. Nabigla ata tiyan ko sa pagkain ng sandwich, dahilan ni Soo-bin. Saan ka kumain? Baka naman sira na ang nakain mo. Tanong ni Yejun. Saan mo binili? Ulit na tanong ni Yejun. Natawa lang si Soo-bin sa tanong ni Yejun. Ano ba magagawa ni Yejun kung malaman niya ang lokasyon ng store? Nagpaalam si Soo-bin kay Yejun na maliligo muna siya saka na sila mag-usap at nagpasalamat kay Yejun. Buong akala ni Soo-bin ay nilalamig siya, kaya nagbabad siya sa maligamgam na tubig. Nais niya na hindi pa magtagal magbabad pero wala siyang enerhiya na gumalaw. Pinilit ni Soo-bin na tumayo pero natumba siya. Nadinig ni Yejun ang ingay sa kwarto ni Soo-bin. Malalakas na katok ang madidinig sa kwarto ni Soo-bin. Tinatawag siya ni Yejun kung ayos ba siya. Nag-aalala ang binata. Ayos lang ako, sira ulo. Mahinang ani ni Soo-bin. Hindi na niya nais ang sigaw ni Yejun dahil mas lalong sumasakit ang ulo niya. Papasok ako, paalam ni Yejun. Nagulantang si Soo-bin. Pipigilan na sana niya si Yejun, ngunit nakapasok na sa bathroom ang binata. Tumingin ka sa akin, diyan ni Yejun kay Soo-bin. Sobrang init niya kahit nakababad na siya sa maligamam na tubig. Isip ni Yejun. Sigurado ka ba sa ginagawa mo? Tanong ni Soo-bin. Bakit ka pumasok dito? Kaya mo tumayo? Tanong ni Yejun, ngunit hindi kaya ni Soo-bin tumayo at nahihiya siya. Masakit ang kanyang bewang nang matumba siya. Nilapitan ni Yejun si Soo-bin at hinawakan, ikinabigla iyon ni Soo-bin dahil sa kung ano ang ginagawa ni Yejun. Wala siyang suot na damit ngunit umangal si Yejun, naiiwanan lang ba niya si Soo-bin sa ganoong kalagayan? Nakalimutan mo may sakit ka, sabat ni Yejun, ngunit ayaw pa din ni Soo-bin sumunod kay Yejun. Pilit hinila patayo ni Yejun si Soo-bin dahil sa ayaw niya maglinis ng bangkay mamaya. Agad na tinakpan ni Yejun ng tuwalya si Soo-bin. Akay niya papalabas ng banyo at sinabihan si Soo-bin na wala siyang nakita. Nagbanta si Soo-bin na huwag magtangka si Yejun na palitan siya ng damit or silipan dahil kakatayin niya ang binata kapag nahuli niya sa akto. Umangal si Yejun, kahit bantaan siya ni Soo-bin, hindi niya magagawa ang sumilip dahil mahalaga ang mga mata niya. Pinainom na ng gamot ni Yejun si Soo-bin at pinatuyo ang buhok, ngunit hindi pa din maganda ang kalagayan ni Soo-bin. Kung hindi pa gumaling si Soo-bin ay nagdesisyon si Yejun na dadalhin niya ito sa ospital. Maya-maya ay bumababa na ang temperatura ni Soo-bin.
Ngunit nag-alala pa din si Yejun na hindi pinatanggal ni Soobin ang tuwalya kaninang pinantakip niya. Kaya bumalik na naman ang init na pakiramdam ni Soobin. Saan nakalagay ang underwear mo? Tanong ni Yejun kay Soobin. Ayos lang ako. Iwan mo na ako, sabat ni Soobin. Huwag nang matigas ang ulo, sabi ni Yejun. Hindi ba nakakahiya na sabihin ko kaysa ang mamatay ngayon? Isip ni Soobin saka tinuro kay Yejun kung saan nakalagay ang underwear niya. Huwag ka titingin, pagbabanta ni Soobin, saka nagpalit ng damit. Nagpaalam si Yejun na sa pupunta muna siya sa kanyang kwarto at tumawag si Soobin kung may kailangan. At pupunta sila sa ospital kung sakali hindi pa gumaling ang pakiramdam ni Soobin. Makapagpahinga na nga, utos ni Yejun sa sarili, ngunit natulala lang siya. Hindi ba sabi ko magpahinga ka na? Turan ni Soobin nang muling pumunta si Yejun sa kwarto niya. Pinipilit na pumunta na sila sa ospital para maturukan si Soobin ng gamot. Ngunit makulit si Yejun, inaasar si Soobin na takot sa injection dahil sa ayaw pumunta sa ospital. Hanggang sa paulit-ulit na nag-aaya si Yejun. Wala na lagnat ko. Gagaling din ako. Tulog lang kailangan ko, tugon ni Soobin. Napakatigas ng ulo mo, sambit ni Yejun at nagpaalam na kay Soobin na tawagin siya pag may kailangan. Ngunit hinawakan siya ni Soobin sa hinliliit. Aalis ka na? Namumulang tanong ni Soobin. Ano? Ano ba gagawin ko? Tanong ni Yejun. Pwede manatili ka muna ng limang minuto. Hiling ni Soobin. Natigilan si Yejun, ngunit sinabihan si Soobin na kung hindi talaga maganda ang pakiramdam ay makipagkita sa doktor. Bakit ba nakikipagmatigasan pa sa kanya si Soobin? Asar na sabi ni Yejun at pilit na hinihila ang kamay mula sa hawak ni Soobin. Inis na binitawan ni Soobin si Yejun at tinalikuran. Hindi siya makapaniwala na nakikiusap siya kay Yejun. Walang nagawa si Yejun kung hindi sundin ang gusto ni Soobin. Limang minuto lang ah, sabi niya na ikinatuwa ni Soobin. Hawakan mo kamay ko, hiling ni Soobin na ikinadiri ni Yejun. Baliw ka ba, turan ni Yejun. Nilalamig ako, alangan na yakapin kita, sambit ni Soobin. Kapalit ito ng practice natin ah, ani ni Yejun at hinawakan ang kamay ni Soobin. Thank you, darling. Sambit ni Soobin at sinabi na para sa misyon nila yon. Habang hawak kamay, ay siyang pagtulog ni Soobin. Nakaramdam siya kaginhawaan habang pinapakiramdaman siya ni Yejun. Napansin ni Yejun na nakatulog na si Soobin at mababa na din ang lagnat, ngunit bigla na lang inakap ni Soobin si Yejun. Ano ginagawa mo? Gulat na sabi ni Yejun. Mama. Miss na kita, bulong ni Soobin. Napatitig si Yejun kay Soobin. Mukhang nagdedeliryo. Shin Soobin, tulog ka ba talaga? Tanong ni Yejun dahil sa patuloy pa din na bumubulong si Soobin. Nanginginig sa lamig si Soobin. Hi. Inalagaan kita dahil sa may sakit ka. Kung magising ka at may sabihin. Isa kang nilalang na walang utang na loob, reklamo ni Yejun. At sinuksok ang kumot kay Soobin habang marahan niya tinatapik na tila hinihel. Natigilan si Yejun nang sumuksok sa kanya si Soobin. Walang nagawa si Yejun kung hindi akapin si Soobin. Kinaumagahan, nakadama na kakaiba si Soobin. May naamoy siyang hindi pamilyar at bumungad sa harap niya ang natutulog na si Yejun. Taranta ang isip ni Soobin, ngunit nanigas siya sa pwesto nila ni Yejun. Ano ang nangyari?
Hanggang sa inalala niya ang lahat. Siya. Siya ang gumawa nun. Hindi makapaniwalang isip ni Soo-bin at muling pumikit. Nagising si Yejun at may kung anong kinapa sa gilid. Tinignan niya muli ang temperatura ni Soo-bin at nakahinga ng maluwag na bumalik na iyon sa normal. Marahan siyang tumayo at muling inayos ang kumot kay Soo-bin. Lumabas ng kwarto si Yejun at naisipan na matulog muli. Marahas na huminga si Soo-bin. Habang hawak ang dibdib. Ano itong nararamdaman niya? Sa kabilang kwarto, pinatay ni Yejun ang alarma. Kahit gising na siya ay dama niya ang pagod. Humihikab na tumungo si Yejun sa kusina nang mapansin niya si Soo-bin. Tinanong niya si Soo-bin kung ano ang kanyang ginagawa at kung maayos na ba ang kalagayan. Muling nilapit ni Yejun ang kanyang kamay sa noo ni Soo-bin upang makasigurado na maayos ang pakiramdam. Ikinagitla iyon ni Soo-bin, ngunit tinanggal niya ang kamay ni Yejun. Bakit kailangan mo pa i-check, di ba nag-check ka na kanina? Sambit ni Soo-bin. Kailan? Sa kanya napagtanto na nagpanggap siyang tulog kanina. Hindi niya tuloy magawa tignan sa mata si Yejun. Basta alam ko na lagi mo chine-check temperatura ko, pagdadahilan ni Soo-bin. Nahihiya na sinabihan niya si Yejun na magaling na siya. Inaya na lamang ni Soo-bin si Yejun na kumain ng kimbap. Anong klaseng kimbap iyan? Tanong ni Yejun. Hindi ka ba nakatikim ng mayak kimbap? Iyong sinasawsaw sa mustard at binibenta sa market, tanong ni Soo-bin na ikinatanggi ni Yejun. Mayak? Hindi ba nakakalason yan kimbap? Tanong ni Yejun. Hindi, mas malasa siya, pagmamalaki ni Soo-bin sa ginawang kimbap. Napangiti si Yejun, magaling na nga si Soo-bin sa init pa lang ng ulo. Talagang magaling na siya. Whatever, gusto ko kumain ito kaya gumawa ko. Saka mura lang ito, sambit ni Soo-bin at inaya si Yejun na kumain. Mababayaran ba ako niyan? Pang-aasar ni Yejun. Ano ka ba? Hindi. Gusto ko lang kumain, ani ni Soo-bin. Pinagbigyan ni Yejun si Soo-bin, wala naman masama kung susubukan niyang tikman. Hindi matatanggi ni Yejun. Masarap nga ang kimbap. Habang kumakain ay binilina ni Yejun si Soo-bin na huwag na tumungo sa bahay ng magulang niya. Pinagpaalam na niya sa ina na may sakit si Soo-bin. Ha? Magaling naman na ako, turan ni Soo-bin. Magpahinga ka, turan ni Yejun. Susunod o baka mamaya, sasabihin ko sa kanila na itigil na ang tradisyon ng pagluluto ng almusal, sambit ni Yejun. Ngunit pinaalala ni Yejun na sa mismong araw na iyon ay hihilingin niya sa pamilya niya. Tumanggi si Soo-bin sa ideya ni Yejun. Wala siyang intensyon na baliin ang tradisyon nila Yejun tuwing umaga at maayos naman na ang kalagayan niya. Ngunit hindi talaga nagbago ang isip ni Yejun. Hindi niya gusto at nagpaalam na kay Soo-bin. Inis na binulyawan ni Soo-bin si Yejun kung bakit niya kailangan gawin yon. Ngunit ngumiti lamang si Yejun sa kanya. Muntik na niyang makalimutan. Thank you for the kimbap, thank you, honey, sambit ni Yejun na ikinatahimik ni Soo-bin. Sa'yo din salamat sa pag-aalaga sa akin, nahihiyang turan ni Soo-bin. Hindi ba may nakakalimutan kang sabihin? Tanong ni Yejun. Aham. Yun tawagan natin. Dagdag ni Yejun na ikinagigil ng kamay ni Soo-bin.
Nag-aalangan man ay sinambit pa din ni Soo-bin, "Thank you, honey." Muling ngumiti si Yejun at tuluyan ng nagpaalam. Kahit sa parking lot, isip pa din ni Yejun si Soo-bin. Alam niya na hindi naman nagkasakit si Soo-bin sa paghahanda ng almusal araw-araw at bukal sa loob ni Soo-bin gawin ang mga bagay na iyon. Pero hindi kayang manahimik ni Yejun, alam niya na tradisyon iyon ng pamilya niya pero hindi niya kaya na ipagpatuloy ang ganoon tradisyon. Kaya tinawagan niya ang kanyang lolo. Pinaalam ni Yejun ang tungkol sa hindi na kailangan pa ipagpatuloy ang tradisyon kay Soo-bin. Ngunit nag-aalangan si Soo-bin, hindi ba yon nakakadismaya sa lolo ni Yejun? Ngunit ipinagaan ni Yejun si Soo-bin na hindi iyon nakakadismaya ganoon din sa lola niya. Wala din naman paki ang iba sa pamilya niya. Makinig ka muna sa akin, sambit ni Yejun kay Soo-bin. Ginawa ko ito dahil sa iyo, amin ni Yejun na ikinatahimik sa kabilang linya. Ikaw. Sana sinabi mo sa akin kanina. Bulyaw ni Soo-bin na ikinangiti ni Yejun. Hindi mo naman ako binigyan ng chance na magsalita, sambit ni Yejun. Oo na nakuha ko na sinasabi mo, sabi mo mag-overtime ka diba? Tanong ni Soo-bin kay Yejun. Ayos. Leave the rest to me, sambit ni Soo-bin. Ano iyan? Huwag ka gagawa ng kalokohan, ani ni Yejun. Sige na, good luck honey, paalam ni Soo-bin bago patayin ang tawag. Kinagabihan, ramdam ni Yejun ang pagod. May dumating na mensahe mula kay Soo-bin. Isang litrato at mensahe na, nalutas ko ng maayos, ayon sa opinyon mo. Ang talino ko talaga. Nagtaka si Yejun sa mensahe bakit kailangan may puso na emoticon. Baka practice nila. Pinindot ni Yejun ang litrato at nagulat siya sa nakita. Makitang masaya ang lola niya at pati ang lolo. Kahit ang ina niya ay bakas ang kasiyahan dahil hindi na siya kailanman maghahanda ng almusal. Ang ama niya na walang pinagbago. Si Yehon na pilit ngumiti at si Yena na nagpapanggap na maganda. At si Soo-bin na pinalakihan ni Yejun ang litrato. Bakit wagas ka makangiti? Tanong ni Yejun. At labis na napangiti, ngunit winaksi niya iyon. Tinitignan lamang niya ang mukha ni Soo-bin dahil sa pangit ito. Nasisilaw siya sa kapangitan, panglalait sa isip ni Yejun. Sigurado si Yejun na ipagyayabang ni Soo-bin ang ginawa niya mamaya pagdating niya sa bahay. Kahit kailan lagi niya akong pinapahanga, bulong ni Yejun. Habang nasa biyahe, tumawag si Soo-bin. Tinatanong si Yejun kung nakita ba niya ang litrato na pinadala niya. Umayon si Yejun. Alam mo bang malaking achievement ko yun ngayon? Sino sinasabihan mo na gagawa ng kalokohan kanina? Sambit ni Soo-bin. Natawa si Yejun sa asal ni Soo-bin, sinabihan niya si Soo-bin na mamaya na sila mag-usap pagka-uwi niya. Tinawagan kita dahil meron ako kailangan, sabi ni Soo-bin. Ano iyon? Tanong ni Yejun. Mula sa kumpanya mo, meron ka madadaanan na cake shop na Lovely Berry. Pwede mo ba ako bilhan ng strawberry cake? Naubos nung huling punta ko, matagal na ko, di nakakain yan, at nanginginig kamay ko, hiling ni Soo-bin. Walang choice si Yejun kung hindi mag-turn, bakit ba importante ang cake na iyan? Tanong ni Yejun. Ano ibig mo sabihin? Ang cake na iyan ay mas mahalaga pa sa'yo. Kuha mo. Malambot at matamis di tulad ng iba dyan na mukhang tuyong tinapay, pang-aasar ni Soo-bin, na tila nakuha ni Yejun ang panglalait. Minura mo ba ko? Tanong ni Yejun. Ano? Minura kita. Tinapay. Mura na pala ang tinapay. Nasaktan ka sa tinapay, natatawang pang-aasar ni Soo-bin kay Yejun.
Na dapat pala di na siya bumalik pa, isip ni Yejun. Talaga bang gusto mo kumain ng cake? Tanong ni Yejun na umayon si Soo-bin. Nagpaalam na si Yejun kay Soo-bin. Tumungo sa Lovely Berry at bumili ng strawberry cake. Masaklap na naubos na ang nais ni Soo-bin at tanging cupcake lang ang meron. Bibilhin na sana ni Yejun ang cupcake ng matigilan. Cake ang gusto ni Soo-bin. Meron ba kayo ibang branch? Tanong ni Yejun sa tindera. Meron isa pang branch, ngunit malayo ang lugar na yon. Sa Ilsan. Hindi makapaniwala si Yejun sa Ilsan. Napakalayo. Sobra na kung dadayo pa siya sa Ilsan para sa cake. At sino baliw ang pupunta sa Ilsan para lang sa cake? Walang iba kung kundi si Yejun. Matapos niya ipatawag sa Ilsan branch kung meron pa ba doon strawberry cake. Shin Soo-bin, sinabihan mo kong tinapay kanina. Wala ako kaswitan. Pinagloloko mo ba ako? Turan ni Yejun nang maisip ang pang-aasar sa kanya ni Soo-bin. Kung meron ibang lalaki na mas sweet pa sa akin. Iharap mo siya sa akin, dagdag ni Yejun at pinaharurot ang sasakyan. Malalim ang isip ni Yejun habang nakatitig sa cake na nabili niya. Anong ang ginawa niya? Pakiramdam ni Yejun, nakakahiya ang ginawa niya. Nang makapasok sa bahay si Yejun, ay sinalubong siya ng katahimikan, akala niya bubungad sa kanya si Soo-bin na hahanapin ang cake. Hindi kaya tulog na siya. Walang hiya siya. Paano niya nagawa matulog? Samantalang ginawa ko lahat makuha lang ang cake na ito. Inis na turan ni Yejun sa isip. At napansin ang tulog na si Soo-bin sa sala. Nakatulog siya kakahintay kay Yejun. Ginising ni Yejun si Soo-bin. Tinapik niya ang ilong nito na ikinatawa ni Yejun. Ubusin ko ba ang cake? Pinaghirapan ko ito tapos matutulog ka lang. Panggigising ni Yejun. Marahan na dinilat ni Soo-bin ang kanyang mga mata at natauhan na nasa harap na niya si Yejun. Ano oras ka nakadating? Tanong niya kay Yejun. Agad na tinanong ni Soo-bin kung nakabili ng cake si Yejun at inabot naman iyon ni Yejun. Ikinalaki ng mata ni Soo-bin na makita sa harap niya ang cake. Hindi niya akalain na makakabili si Yejun dahil madaling maubos ang strawberry cake. Dumayo ka pa ng Ilsan para sa cake. Manghang tanong ni Soo-bin na ikinabuko ni Yejun. Thank you, honey. You're the best. Masayang turan ni Soo-bin. Nagagalak na hawak ni Soo-bin ang cake at di na pinansin ang sinabi ni Yejun na kanina pa tapos ang practice nila ng I S L. Masayang tumungo si Soo-bin sa kusina habang humihimig ng kanta. Ikinangiti iyon ni Yejun. Maya-maya ay nagtaka si Yejun kung bakit hindi pa kumakain si Soo-bin. Iyon pala ay inaantay siya. Ngunit hindi mahilig sa matamis si Yejun. Subukan mo lang. Kaya ka laging galit dahil kulang ka sa pagkain ng matamis, pang-aasar ni Soo-bin. Gusto mo ba masira araw mo? Turan ni Yejun. Dali na, blow natin itong kandila, aya ni Soo-bin. Ayoko, bakit ko gagawin iyan, pangtanggi ni Yejun, ngunit mabilis siyang pinigilan ni Soo-bin. Sandali lang naman, isang piece of cake lang kakainin ko saka na ako magliligpit. Hindi ba pwede manatili ka muna para dito? Pagmamakaawa ni Soo-bin. Alam ko sanay ka mag-isa kumain pero hindi ako sanay, dagdag ni Soo-bin. Malakas ka naman kumain.
Bakit ka nagkaganyan? Tanong ni Yejun. Wala akong matinong kain. Miski isang beses, sambit ni Soobin. Sa bahay at trabaho, nakasanayan ko na meron akong kasamang kumain. Minsan lang ako kumain na mag-isa, amin ni Soobin kay Yejun. Nanumbalik sa isipan ni Yejun ang mga pagkakataon na makita niya kumain si Soobin. Hindi pumasok sa isip niya na hindi sanay mag-isa kumain si Soobin. Bakit ngayon lang sa kanya sinabi ni Soobin? Hindi ba mas hindi komportable ang sumabay sa pagkain pagkaharap mo ako, turan ni Yejun. Minsan, pero hindi naman talaga masama loob ko sa'yo na aabot sa ayaw kita makita pag kumakain. Gusto kong klaruhin na hindi naman sa ayaw ko sa'yo. I guess ikaw ang may ayaw sa akin, pag-aamin ni Soobin. Ikaw ang nagsabi na di mo ko gusto lalo na may pagkakataon na magsasalita ako, dagdag pa ni Soobin. Hindi ko masasabi na hindi totoo, isip ni Yejun. Sa tuwing makikita niya si Soobin, nakakaramdam siya ng inggit. Lahat ay pabor. Kahit pa madami nagbago sa kanilang dalawa ni Soobin, ay nanatili pa din si Soobin sa liwanag. Samantala, si Yejun ay nakakulong sa dilim. Kaya sa tuwing makikita niya si Soobin, napagtanto ni Yejun na kaakibat na niya ang manatili sa dilim hanggang sa mamatay siya. Kaya hindi niya magustuhan si Soobin. Sa malalim na pag-iisip, nagitla si Yejun na bumungad sa harap niya ang isang cake. Pinipilit siya ni Soobin na kumain dahil minsan lang sila magkaroon ng pagkakataon. Mas lalo na pinalapit sa bibig ni Yejun ang cake. Kapag natikman iyon ni Yejun, ay wala siyang choice kung hindi magustuhan ang pagkain. Kainin mo na, subo ni Soobin kay Yejun. Masarap di ba? Tanong ni Soobin. Hindi, masyadong matamis, angal ni Yejun. Nadismaya si Soobin at nilayasan si Yejun. Hindi inaasahan ni Yejun na masarap ang cake. Alam na niya kung bakit ito gusto ng mga tao. Nasobrahan ba siya kanina? Ani ni Yejun sa isip. Napansin niya si Soobin na nakapikit ang mga mata. Kaarawan mo ba ngayon? Bakit ka humihiling? Tanong ni Yejun. Ano hiniling mo? Gusto ko makatagpo ng mabuting lalaki, turan ni Soobin. Ano? Hindi makapaniwala si Yejun. Kung bibigyan ng pagkakataon na maikasal si Soobin pagkatapos ng kontrata nila ni Yejun. Nais niya makahanap na malambing at mabait na lalaki. Hindi na kailangan pakainin siya ng masasarap na pagkain. Para kay Soobin kailangan ay mahilig sa matamis ang lalaking magugustuhan niya. Siyempre, hindi naman masaya kung lahat ay gusto ng mapapangasawa ko, sumbat ni Soobin. Mga ganyang tao ay iyon nakalaan para sa isa't isa, tugon ni Yejun. Ikaw pa, magiging maayos ka kung sino man ang makikilala mo, isip-isip ni Yejun. Sapat ka na, mutawi niya kay Soobin. Deserve mo ang mahalin ng ibang tao, bulong ni Yejun sa sarili, ngunit hindi niya masabi kay Soobin. Bakit ka tumigil? Sapat na ano? Tanong ni Soobin sa kanya. Sapat na maging baboy. Pagpapatuloy ni Soobin na ikinatawa ni Yejun. Seryoso? Kung mali isip ko ano iyon? Muling tanong ni Soobin. Sabi ko, sapat ka na makatagpo ng lalaking gusto mo, turan ni Yejun na hindi inaasahan ni Soobin.
Dummy. Muling tawag ni Yejun kay Soobin. Ayos na sana, tanggap na ni Soobin pero ang tawagin siya na dummy. Kung may sasabihin kang maganda, magsabi ka lang ng maganda. Angal ni Soobin. Hindi ko talaga mapigilan na hindi magsabi ng maganda, pang-aasar ni Yejun. Sa narinig mula kay Yejun, nainis muli si Soobin at nais muli kumain ng cake. Akala ni Yejun ay isang slice ng cake ang kakainin ni Soobin. Pero dahil sa buryo ni Soobin kay Yejun ay napadami kain niya. Sinamahan na lamang ni Yejun si Soobin habang abala ito kumain. Nabanggit ni Soobin na takot siya masanay sa ganitong sitwasyon. Hindi niya akalain na darating ang panahon na makakain niya ang sobrang mahal na cake. Dati todo tipid siya at naglalakad ng ilang oras para hindi sumakay ng taxi. Nakakain lang siya ng cake kapag dumating ang sweldo niya. Isang slice ng cake. Isang buwan na may bonus na niya yon. Hindi iyon maunawaan ni Yejun ang mga sakripisyo niya. Dahil sa isang cake, naging gawain na niya ang magtipid bago niya nakilala si Yejun. Bakit hindi ko alam? Kung mas marami ako pinagdaanan kumpara sa'yo ng bata ako, ani ni Yejun. Nakalimutan mo na ba yon picnic expenses? Bakit inungkat mo na naman yan? Hanggang kailan ka magtatampo tungkol dyan? Angal ni Soobin. Kumain ka lang, aakyat na ako, pagod ako sa trabaho, paalam ni Yejun. Good night, Han, paalam ni Soobin. Tinignan ni Yejun si Soobin, nagpasalamat ang dalaga sa cake. At muling nagpatiuna si Yejun. Gaya ng sinabi ni Soobin, natatakot si Yejun na masanay. Hindi pa ganoon katagal na pakiramdam ni Yejun ay pinagkaitan siya ng tadhana sa tuwing nakikita niya si Soobin. Pero di siya makapaniwala na ang pakiramdam na iyon ay nawala na. Dahil siguro sa hindi naman niya disgusto si Soobin. Kung hindi hinahangaan. Narinig niya muli ang reklamo ni Soobin. Nang hindi batiin ang dalaga na practice nila. Nang makarating sa kwarto. Malalim ang isip ni Yejun. Kailangan niya ibalik ang sarili bago siya masanay.